Subsub -sub na kampanya sa duha ka mga barangay sa Dagbayan sa Mandawi nga nalakip sa Centro Cluster sa Dagbayan. Si Mark Rijabilia sa report. Gibahin sa lima ka mga cluster dengue ang 27 ka mga barangay sa Dakbayan sa Mandawi sa pagtala sa mga kaso sa dengue. Sa sentro Cluster, nahimutang ang barangay Looc ug barangay Sentro. Natala ang 45 ka mga kaso sa dengue sa barangay Look samtang 17 usab sa barangay Gizo. Sukad sa pagsaka sa mga kaso sa dengue, gipahibaw ni Kapitan Kevin Kabahog sa barangay Look nga higpit nga gipatuman sa ilang barangay ang Anti-Dengue Brigade Task Force. Ilang gisuroy ang mga hilit nga mga dapit sa barangay aron pahibaw sa posibleng mapahamtangan ng silot sa mga mulupyo nga napakya sa paglimpyo silang palibot. If nagpamatudan na dunay mga breeding grounds ang imuhang tugkaran pwede ta sa kalibo o 3 hours na community service. Samtang natala usab sa barangay sentro ang 17 ka mga kaso sa dengue gikan sa Enero hangtod karong buwan Matod ni Kapitan Ignacio Cortes de sa barangay Centro nga gibanhaw nila ang dengue brigade sa ilang barangay aron makatabang sa pagpameno sa mga kaso sa dengue. Gipahibaw usab ni Cortes nga gisuroy na nila ang tanang suok sa mga sitio aron dasigon ang mga bulupyo nga manlimpyo. Matod ni Sirela Sasing, barangay midwife nga 17 na kamakaso sa dengue ang ilang na-refer sa Mandawi City Health Office. Isip nagduma sa barangay health center, sila ang mo sa mga suspected ng mga dengue patient. Ito na lang na uh, natuyo uh, information niya since uh, kung asa ang atong mga natay mga possible nga uh, patients no ato jud nang ang gi kuanan nag misting ta kasagaran mo diri mag ang mga bata so amo din ang buhatan ang referral para ma check sila sa doktor ato sa city health Adunay mga medical volunteer sab ang barangay ng mutabang sa pagkuha og vital signs sa mga tao nga mudangob sa Barangay Health Center. Kauban si Clans Gabutin ug Rod Prado, Mark Regia Abella. Balitang bisdak.